Okay, KaCoffee, magandang araw po sa inyo Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga ka-coffee natin abroad. Nandito po tayo ngayon sa San Juanico Bridge. Nakikita niyo po yan, yung napakahabang tulay na po yan na nag-uugnay po sa Samar at Leyte. Alam mo ka-coffee, no, fifty-two years, mahigit fifty-two years po na hindi po nagkaroon ng maayos na maintenance sa San Juanico Bridge. Ang tendency ka-coffee, dahil hindi ito well-maintained, teka pakita ko sa inyo ha. Dahil hindi po well-maintained itong San Juanico Bridge na ito, kinalawang na po, marami na pong parte ang sira. At syempre, hindi man natin kayang ma-afford, no, na tuluyan na talaga itong masira, eh pansamantala po itong isinara sa mga malalaking sasakyan. Halimbawa po yung mga truck at yung mga bus, hindi po sila pinadadaan dyan. Nilimitahan po yan sa three tons lang po yung capacity ng mga sasakyan na pwedeng dumaan dyan. During this administration lang, si P B B M lang po ang nakaisip niyan na parang masyado nang matagal ang fifty-two years. Kinakailangan na po nating ayusin yan. Kinakailangan natin i-renovate yan. So nagkaroon po ng project, ito pong retrofitting, ang tawag nila dito shoring, no? Kung inyo makikita, yan, zoom out ko, zoom in ko. Yan po yung sinasabi na shoring. Diyan po sa shoring, kumbaga pansamantala po yan, tinutukuran para mas tumibay po yung tulay. Billions of pesos po ang ginastos natin dyan. Sa speech nga ng ating presidente kanina, kinakailangan pa natin gumastos na mahigit isang bilyon ka-coffee, no? Uh, kung hindi ako nagkakamali, one point two billion pesos, no? Para sa retrofitting na sana naiwasan natin. Kung maayos lang sana yung maintenance, kung yung mga previous administrations lang sana na pagtutuunan nila ng pansin itong proper maintenance ng San Juanico Bridge, hindi tayo gagastos ng ganyan kalaki para sa shoring o para sa retrofitting. Hindi lang yan ha, yung impact din po niyan, yung perwisyong naidulot niyan sa mga negosyo dito. Siyempre dahil pinagbabawalan pong ipasok yung mga malalaking sasakyan, yung supply po ng mga manufacturing companies, naaantala po. Kinakailangan nilang isakay yan sa barge. Itong nakikita ninyo, yan, no? Yung mga barge na yan, dyan po sinasakay. Kasi bawal nga po sila eh. Pero mabilis po ang aksyon dito ng D P W H. In fairness ha, under the administration po of uh, Secretary Vince Dizon, napakabilis po ng retrofitting na ginawa nila. Parang last year lang eh. Uh, actually, this year lang yan eh, nang isinara ito. Pero ngayon, uh, partially open na. Ibig sabihin, two lanes na po ang bukas. Kasi noon, one lane lang po ang pwedeng uh, magamit natin dito, di ba? Pero ngayon, two lanes na po yan at aabot po sa fifteen tons. Ang capacity niya, kung fifteen tons, pwede na po kayong dumaan. Di ba? Ang maximum capacity po dito ay thirty-three tons. Ibig sabihin po kung yung mga malalaking bus, malalaking truck na may mga puno na kaya po, ang timbang po ay thirty-three tons, originally nakakadaan po sila dyan. Pero dahil pinagbawal po yan, no, i-close ito partially, papalo lang po ng three tons. Pero ngayon po, na binuksan na muli ito, Kaya na pong i-accommodate hanggang fifteen tons at two lanes na, dalawang lanes na, KaCoffee, no? At isa din po sa malaking pagbabago dito, eh meron na pong strict monitoring. So, alam nyo naman, may mga tulay tayo na bumabagsak dahil sa mga siraulo mga driver na dadaan kahit bawal. Dito po meron na pong nagbabantay. So hindi ka basta-basta makakapasok dahil may C C T V cameras to make sure na yung nagbabantay eh, hindi niya palulusutin ang kahit na sino man para magamit po natin ng maayos itong San Juanico Bridge na napakalaki po ng impact, napakalaki po ng naitutulong nito sa ekonomiya ng Pilipinas. Napakahusay po ng ginawa dito ni Pangulong Bongbong Marcos and of course Secretary Vince Dizon ng D P W H. Malaking bagay po talaga na nandiyan dyan si Secretary Vince Dizon at sa D P W H Region eight. Malaki po yung ginawa ninyo para muling pasiglahin ang ekonomiya ng Samar at Leyte at ng mga kalapit pong probinsya. Pakinggan natin, KaCoffee, no, yung naging talumpati ng ating presidente kanina po sa kanyang speech dito po sa San Juanico Bridge.
Good, uh, good morning everyone. Uh, nakabalik na tayo rito sa San Juanico Bridge. At uh, dahil kung maalala ninyo, nung unang sinara ito at uh, di, uh, ginawang limitado ang uh, traffic dito sa dito sa San Juanico Bridge, ay uh, sabi namin gagawin ng D P W H, aayusin lahat ng uh, nasira dito na hindi na-maintain ng mabuti. At uh, sabi, we were hoping, ang aming prediction was matat, ma, makakapagtawid na yung twelve tons na uh, truck dito sa San, San Juanico by the time, by Christmas time, by New Year. Uh, mabuti naman, medyo na pabilis ang trabaho at ngayon, uh, pwede na natin buksan ito for fifteen tons na truck. So, uh, malaking, uh, malaking pagbabago, nakatawid na, makakatawid na yung, uh, uh, yung mga cargo truck natin na dati hindi nakatawid, kailangan pa magroro at uh, umikot sa mga ibang port na ginawa natin. Uh, ngayon, ay mababawasan na yun. Yung malalaki na lang ang kailangan pa mag, uh, uh, sumakay sa barko. But uh, meron pa rin plano para medyo ma-alleviate yung, problem, yung sitwasyon na yon. There is a plan from the local government, uh, Mayor of Tacloban uh, has brought it up, na paggabi, pag mas, mas madalang ang traffic, baka pwedeng gawin ay magpadaan ng one-way lang kahit yung malalaking truck. Kasi kung sa ngayon, two ways, fifteen tons. So fifteen tons na magkabila. Pag one way na lang, kahit thirty tons, kayang tumawid. Pero one way lang. So ang gagawin, yung L G U, yung magkabilang L G U, sila magta-traffic para uh, tiyakin na one way lang ang takbo. So isasara yung one side. Kagaya pag kami, pagka tinatrabaho yung kalsada, ganun. Uh, that's the same, same idea. So we will, we will explore that possibility para naman mas maging magaang, mas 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 maging magaang ang ang ginagawa ng mga uh, transportation uh, transportation workers na tumatawid At uh, uh, mas mapapabilis at hindi lang yon, ay siyempre makakapagbalik sila sa dati nilang binabayaran na ngayon nagbabayad pa sila para sumakay sa barko, ay baka mabawasan yung kanilang uh, kailangan bayaran, which will also bring down transport costs, which will also bring down the price of goods. So it's uh, ganun, ganun kahalaga itong trabahong ginawa dito. Uh, kung makita ninyo, uh, yung mga section na na talagang malaki ang sira, ay uh, linagyan na muna ng uh, reinforcement. Ito yung malalaki na bakal, yan ang reinforcement uh, para ayu habang inaayos yung sa ilalim, yung mga nakikita natin dyan, yung mga nakalawang, yung mga mga bolt na nawala na, yung mga pin na nawala na, uh, yun, ginag- yan ang ginagawa nila ngayon. Ang ating, uh, we are hoping for uh, the total ret- ret- return of the bridge's function to allow thirty-three tons two ways by the middle of when, when do we think we can?
Third quarter of twenty-six.
Oh, by, by I hopefully by the middle of next year, third quarter of next year, fully functional na ito. I hope that this serves as a lesson to all future administrators <laughs> of uh, in, in government, of all government workers who have anything to do with this. The, the retrofit cost us one point one point one billion pesos.
one billion.
That is money that we could have saved if proper maintenance was carried out on San Juanico. We would not have to do any of this kung yung every three years ini-inspeksyon, inaayos, wala tayong gagastusin na kahit na ano, yun lang. M O E lang yun. That's the M O E of D P W H. Nasa, nakasama dyan. Kasama yan sa M O E ng, ng D P W H. Eh, kung saan saan napunta, kaya hindi na nag-inspeksyon, kaya tayo nagkaganto. Sana naman, itong experience natin na ito, matuto na tayo na napaka-important, napaka-importante na tayo ay continuing maintenance. Ngayon, tinanong ko sa ating mga engineer, kung, kung, kung tama ang ating pag-maintain, kung tama ang ating pag-ayos, meron ba tayong mag- magkakaroon ba tayo ng malaking retrofit in so many years? Ika nila, basta't maayos ang maintenance, hindi na tayo kailangan mag-retrofit. Siguro mag-repaving o ganyan, pero madaling trabaho lang yan. Pero hindi na natin kailangan gawin ito ulit. Basta't maayos ang tuloy-tuloy, constant and regular maintenance ang gagawin. That is what's the most important lesson I think that we should all learn from this. Ang laking, ang laking sagabal sa commerce dito sa Region eight ang nangyari dito dahil sa pagsisira, pag, pag uh, nakita, nakita natin maraming sira dito sa San Juanico. At uh, hindi It's not just convenience, but it is cost, it is food supply, uh, it is the, uh, the raw material for some of our manufacturers, it is of course the goods that are being sold in the, in the stores. Lahat yan naapektuhan. Kaya, again, I hope that this is a lesson to us and of all of those in the future whose responsibility will be to uh, look after our, our thoroughfares, that to always remember the experience of San Juanico Bridge, that if we had only maintained it, we would have saved a great deal of problems. Not, not, in, not only that one point one billion pesos that we, that we spent, kung hindi yung sakripisyo na dinaanan ng ating mga, uh, uh, mga, mga truck, ating mga tindahan sa bawat sa Samar, dito sa Tacloban, uh, sa Leyte, uh, on either side. So the, the effect of the of, of, of that is much, much bigger than just the bridge. Kaya yun ang ating laging kailangan uh, isipin at matuto na tayo. Alam naman natin kung paano, kung paano, kung paano gagawin para maiwasan yung ganyang klaseng sitwasyon. But I'm very happy that I'm able to say now it is uh, uh, very close to our deadline. And so the San Juanico Bridge is partially, partially finished. It will be finished next year. Uh, the repair of San Juanico Bridge is partially finished. It will be finished next year so that the bridge will be able to take again the load of thirty-three tons going both ways. All right? Maraming salamat. Damo salamat. Thank you.
Thank you. Thank you, Mister President.